Yung last day ng parada namin. Ayan, motorcade kung tawagin. Ito yung mga sasakyan yung gagamitin natin. Hanggang doon sa dulo. Dulo niya, hanggang sa unahan pala. Ayan, hanggang doon. Dito, ayan. Sa dito. Ayan, ito yung sa akin. Yung huling kina kay Felix. So mamaya maya alis na kami. So, ayan, tirik na rin yung araw, no? Alas 8 dapat yung usapan. Pero na-move nang na-move kasi nga eh, may mga inaantay pa. Ayun yung iba natin mga tagahanga nagsisilong, oh. May mga supporters. Ayan. Okay, dito kami ngayon sa may Park Fina. Ayan. Ayan. May dumadating na isang sasakyan at parang
Yun, mas maganda pag marami tayo. Morning ka pictures and supporters.
ito isang Leo Fajardo. Ayan, isang sasakyan.
Calapan 2A, for Kagawad.
So ito nga guys, meron tayong isang kuya na dumating at susuporta sa atin, si Kuya Limpin. At ito si Kuya Senior.